Everything can be done online. So parang nawawala na yung bounds ng time. Ganito lang yung time ng trabaho ko. After the work time, meron pa ring ibang email, may iba pang trabaho. But I always advise my patients, I always advise my family and friends, you need to divide your time. Na kailangan meron kang time para sa sarili mo. Kasi hindi ka rin magiging productive if stressed ka. Yung mga nagagawa mo ng relax ka, na feeling mo ay optimal ka, nakakain ka ng maayos, nakatulog ka ng maayos, yung mga food mo healthy, mas maganda yung nagiging outcome ng trabaho mo.
Yeah.
So I always advise them, find time for yourself, find time to relax, engage in hobbies like exercising, painting, music. Yun yung nakakababa ng stress natin. And in the ending, mas maganda yung outcome ng trabaho mo kaysa naman yung super stress ka tapos ang pangit lang din ang outcome, uulitin mo lang ulit yung trabaho mo.
Ano yung tinatawag nila na chronic stress, Doc? And ano yung mga signs nito sa isang babae?
Yeah.
For a female, no, chronic stress, ibig sabihin, every day when you wake up, parang feeling mo pagod ka kaagad. Feeling mo, parang ayaw mo nang gumising, ayaw mo nang dumating yung susunod na araw.
Yeah.
And it really manifests, sometimes it manifests as hair loss, sometimes it manifests as parang feeling mo lagi kang sinisikmura, lagi kang parang bowel movement changes, all of those can be due to stress.
Oh my gosh.
So pag ganon, you need to find time to relax, assess what you're doing, address the things that causes your stress, and always, kapag feeling mo talaga hindi mo na alam ang gagawin mo, consult your doctor. Kasi baka naman meron talagang organic cause na bakit lagi ka nagche-chest pain.
Oo.
Baka minsan feeling mo, anxiety lang to. Baka lang dahil stressed ako. Pero yun pala talaga, meron ka ng problema sa puso. May mga baradong ugat ka na sa puso. So consult your doctor. You have doctors, you have friends that you can count on. You have people to talk to if hindi mo siya ma-manage on your own.
So, importante, Doc, personal tip ko lang to, importante mag-invest dahil medyo mahal siya ng blood pressure monitor sa bahay. Kasi yun yung isa sa mga markers eh.
Yes.
Pag medyo sumasakit ulo mo o batok mo, pag may blood pressure ka, ang laking tulong nun eh. Ang laking bagay na makikita mo kung nag-shoot up na yung blood pressure mo to 100 plus, over 100, mga ganon. Kasi normal, 170, ay 110, sorry, hindi 170, Doc, 110 over 70, ganon, di ba?
Yeah.
Pero kung magto 200 na pala, punta ka na ng ospital, pwede kang
Opo.
Oo.
mamatay nun pag 200 over something.
Yeah.
So yun, blood pressure monitor, di ba, Doc?
Yeah. Yes, so I agree po, no, na mas nakakatakot kasi minsan we have patients na sasabihin nila, "Dok, okay lang naman yung BP ko, ano, 140, 160, wala naman akong nararamdaman." I always tell them, monitor your blood pressure because sometimes ang nakakatakot na part, baka yung complication na ng hypertension.
Yeah.
Baka mamaya dumating ka na sa emergency room namin kasi nag-stroke ka na.
Yun.
Dumating ka na sa emergency
Actually,
Yeah.
room kasi sakit ang dibdib.
Doc, ang daming ganun, di ba?
Dami ganon.
Yung hindi nila alam na chine-chest pain na pala sila.
Yeah.
Correct.
Di ba?
Oo.
How would they know even for the guys?
Yeah.
Yeah, especially for females ha. Tayo kasing mga babae, medyo mataas yung tolerance natin sa pain.
Super.
Sometimes tinitiis lang natin, 'di ba? Matiisin ang mga nanay.
Lagi yon sabihin na, ay hindi, wala lang to.
Yeah.
But we need to watch out for the early signs of heart attack. Sometimes, ang ano namin doon eh, yung laging dinedescribe sa amin, may mabigat sa dibdib, parang nakadagan, para kang inupuan sa dibdib. Ganun yung typical na sintomas ng heart attack.
Yeah. Yeah.
Sometimes po, ito rin yung pain na mag-spread sa arms or sa ilalim ng jaw. O kaya minsan sa babae, sinisikmura. At typical ang presentation sa babae, unlike sa lalaki, usually patients na lalaki po, they present mabigat ang dibdib, chest pain. Sa babae, mas madalas yung sinisikmura, parang nasusuka,
Oh my gosh.
Yeah. Yeah.
hinihingal, or parang ano lang sila, fatigue, ganun lang po.
Kala mo GERD. Yeah.